Diyos paligun ni ka mga aming kapwa ko ibanag. Uh, nga man ang uh, ma-vlog no ibanag ka mo ay i-comment mo sa baba no ibanag din mo. Hey. Abi nga nga malago to ako ng agad ang sa so, Manila. Pati gugulay here ah. Ano Eh, nung nabaling nga nga ng aming gulay, eh mag-vlog nga nga light at day 2. ya. Ya. Ha. Salam babang Merauki. Gimana? ibarat kamu komen juga pada babak. Tuh tadi gua diku di